For today's video guys ay magluluto tayo ng asan, tuway at saka meron din tayong bagungon. At lalagyan natin ng asin. Lalagyan din natin ng luya pangpahumot. Oh yes. Ito guys, magluto ta. Ay, yatis na. Ambak. Sirad na to guys. Kaya ito ng pabukalan within 10 minutes. Aw karon guys, bukal na. Bukal na atong gipalapuan guys. Matik na na. Kaya nagbukal-bukal naman. Apit na na. Right, right. Na guys, bukal na nga tong nilapwaan nga asan guys. Ug karon luto na. Ato din ang butangan og magic pangpalami sa atong gugma. Aw gugma sa atong pagkaon ba. Mo na na siya guys. Para lami ang lasa. Oh yes. Namit gid.